Magandang hapon po sa inyo, mga ma'am, sir. Paano po nakilala itong si ano?
Doon po nakatira sa housing po ng relocation ng Pasay sa Tanay Rizal po. Doon po sa may lugar namin, Bandayan, Sitio San Pedro.
Si Joe Mark ang talagang taga-Urban Development
Opo, opo.
Opo, opo.
Housing.
Katiwala po siya doon sa...
Katiwala niya si Marjolina Basco.
Opo.
Paano niyo po malaman na magkakilala talaga itong si Marjolina at saka si Joe Mark?
Tinatawagan po niya habang nagkausap kami tayo, kunyari, bibili, may magbabayad kami. Siya ang kukontak na, ah, ano po bang walang may-ari na unit? So doon po niya, ano, opo.
So nakakausap niya sa telepono si Joe Mark. Pero hindi niyo pa nakita in person.
Hindi po po.
Kasi pwede mag-deny si Joe Mark na hindi ko kilala yan.
Mm. Pero aminado po siya, pinatawag namin po yan siya sa barangay. Saka si Marjolina, aminado po si Marjolina po.
Okay. Ah, umamin na si Joe Mark.
Opo, opo.
Opo.
Okay, good.
Nangako po si Sir Mac, si Sir Macmac na ibabalik yung pera namin. Ay hindi po binalik.
Puro pangako.
Naka, umabot na kami ng dalawang buwan.
Magandang hapon po, Ma'am uh, Ignacio.
Good afternoon.
Ma'am Ignacio, meron ho ba kayong uh, tauhan dyan sa Pasay uh, Urban Development Housing na nagngangalang Joe Mark Balani?
Ay, opo, opo, opo.
Si Joe Mark ay talagang tauhan nyo doon, dyan sa Urban Development.
Yes, opo.
Sir, hindi po siya sumasagot sa tawag natin. However, nag-message po siya sa atin na sorry po, hindi na po ako magbibigay ng comments po. At yung mga complainant na po sila na po, sa- nasa legal na daw po yung kaso na ito.
Ah, nasa legal na. So parang inaamin niya.
Yes, sir. Yes, sir. Alam po niya pero ayaw niya magbigay po ng comments sa atin.
Okay. Good. So yun important. The fact na nag-text back siya sa atin at sinabi niya nasa legal na, so that means inaamin niya na involved nga siya rito. Ma'am Margarita, uh, involved nga pala talaga si Joe Mark Balani.
Yes, opo.
Paano po ito, ma'am? And um, gumawa siya ng modus at uh, kasama niya sa modus itong si Marjolina Basco na uh, kanyang katiwala.
Actually, sir, um, naka-receive po kasi ako ng, kami dito po sa City Hall, ng copy po ng kanilang affidavit.
Mm-hmm.
Opo, sila, sila Ma'am Servilla po. Um, bali po, ang ginawa ko po kasi ng office namin, in-endorse ko po siya sa legal, sa legal office.
Okay. At
Kaya po si Jomark Balani po is naka-receive siya ng, ng letter from legal na, na pinag-e-explain siya.
okay, kaya pala nabanggit niya, sinabi niya legal.
Opo.
So ibig sabihin, talagang merong Joe Mark Balani dyan at meron siyang involvement dito sa reklamo. Ano na pong takbusan ng kaso sa legal? Nasaan na po?
Opo.
Although hindi ko din po talaga din alam kung ano yung content ng kanyang reply, pero as per coordination po sa aming legal office, mag, mag-out na po sila ng resolution within this week doon po sa case.
Within,
Opo.
magkano man naibigay niyong pera?
Iba-iba po, forty sa akin, sa kanya dalawang
Wow.
sixty-five po.
unit.
Dalawang unit sa akin.
Inutang pa po namin yun, sir.
Sa, sa akin naman po, Idol, one twenty.
Oh, mas malaki.
Tatlong unit sa anak ko.
Puro mga inutangan po
Uh,
Sa akin din naman po, forty thousand.
namin yan.
Halos isang taon ko pang pinagtrabahuhan.
sakit po nung kay, kayo naman po, ma'am. Sa, sa second to the last. thirty-five thousand. Kay sir naman. Ma'am Margarita, magkano bang isang unit?
Yung Pasay Housing po sa Tanay is not for sale. Relocation site po yon. Relocation site po sa mga na-demolish, nasunugan, yung mga tinamaan po ng mga project from N C R, doon po namin sila nire-relocate. Si Marjolina po ay, ay galing sa Barangay one three zero na isa po naming relocatee.
Opo. Okay.
Opo. Ngayon po, um, since nga po nung umupo ako noong January last year, at kailangan na pong i-monitor yung aming Pasay Housing sa Tanay, nag-conduct po kami ng, ng um, validation sa mga nakatira.
Opo.
Doon ko po nalaman na yung karamihan ng mga nakatira doon ay hindi from Pasay at hindi po sila, wala po sila sa aming master list.
Uh, yung mga unit, eh, bubulok-bulok na at uh, dami ng mga damo, uh, lampas tao.
Opo, kaya, opo, kaya po talaga kasi kailangan po siyang i-monitor kasi po na parang um, um, I don't know po kung ilang years siyang hindi na, na-monitor. So, nagsimula po kami sa pagva-validate ng mga nakatira. So, doon ko po nalaman na merong mga nakatira doon na hindi taga-Pasay at wala sa master list. Nung una po is um, parang pinapakitaan po nila kami ng Certificate of Occupancy as proof nila kung bakit sila andoon.
Opo. Pero ngayon, ngayon, ma'am, what's important to me is nasayang yung pera ng Pasay government na nagpatayo po ng relocation site na gano'ng mga pabahay na hindi nagagamit at uh, hindi na mo-monitor, sabi niyo po mismo.
Kaya nga po ngayon, nagsisimula po uli kami sa pag, uh, sa pag-aayos ng relocation site.
Okay.
Doon po, doon po lumabas na meron talaga palang na offeran na ng um, ng unit sa ganong halaga. Kaya po ang ang ano ko, nakakausap ko po sila eh dun sa pag sa pagbabalik.
Pero li- libre po dapat ang unit.
Man po talaga libre kasi po, pero ang unang-una pong dapat awardee is taga-Pasay. And second, yung mga na-demolish po, nasunugan.
Okay. Kayo ba'y taga-Pasay?
Taga-Tanay po kami.
Doon po mismo sa, ba- sa pero na yun, sa may housing na yun.
Sa lugar na yun. Sa housing.
O, kasi ang unang ina-awardan po dapat yan taga-Pasay.
Opo.
Tapos pangalawa, yung mga nasunugan. So, lahat po kayo hindi pala taga-Pasay.
Hindi, excuse po, idol. Ako po, taga, ako po, taga Pasay. Lehitimong Pasay po ako.
O, ikaw pwede.
Relocate po ako, si- Senador.
Pwede kayo. O.
Oh, relocate. Pero yung anak ko, sa kagustuhan din nila, Senador, na magkaroon po, kaya nag-interest po silang mag-ano ng...
Eh, pero dapat ma'am, one unit at a time. Kayo, tat- tatlong unit agad ang bibili nyo.
O yun na nga po. Eh, eh kasi po, hindi po kasi, Senador, kasi ang dami naman po kasi pwedeng ano eh, pwedeng kumuha doon.
<laughs> Oh.
Eh, ibang mga barangay na nga, ibang lugar.
Lugar kung saan saan.
Eh, ano pa kaya yung mga anak ko, itagalitimong Pasay.
Ang party list na masasandalan, A X I S.
Magandang hapon po, Mayor Rubiano, Madam. Opo.
Gandang hapon po, Senator Raffy.
Opo, ma'am.
Opo.
Ma'am, ito pinag-uusapan namin to si Joe Mark Balani. Although may problema din dito sa mga complainant namin dahil hindi pala sila talaga qualified, pinilit at nagbigay pa ng pera. Pero dito si Joe Mark Balani, uh, Mayor, ano pong balak nyo rito sa kanya?
Ah, ngayon po, pinaimbestigahan na po natin yan sa ating pong City Legal. And aside from the City Legal, ako po mismo pumunta doon sa Tanay Housing namin upang ma-interview ko talaga ang mga tao at malaman ko kung ano po ang nangyayari.
Opo. Opo.
And then, question po natin, sinabi natin sa kanya ang mga hinaing ng tao po doon. At uh, siyempre po napag-alaman, sa totoo, dapat po sa mga taga-Pasay kasi po yun. At ito naman po mga hindi taga-Pasay, baka na sweet talk po doon. Kaya ganun po ang nangyari. Sila ay naka, nakuhaan pala ng, kapareho po narinig ko po kanina, nakuhaan po ng pananalapi at sa kanila ibinigay.
Opo.
Nakatira po ba sila doon?
Hindi po sila taga-Pasay. Isa lang po ang taga-Pasay. Yung iba po, eh, taga-Tanay Rizal na napangakuhan po ni Joe Mark. So, ang gusto ko lang po sana mangyari din dito, ah, um, meron na agad uh, parusa dapat o sanction itong si Ba- Balani kasi may pag-amin na po sa kanya. In fact, sa barangay sana nagkaayusan na sila para magsulian ng pera kaya lang hindi sumisipot. Dapat ma'am, wag na tayong patagalin pa na maparusahan to si Balani dahil kapag hindi, eh papahiring ko na lang po ito sa Senado.
Ah, uh, meron po, opo. Tapos na po ang investigation and for resolution na po ito.
Apo.
This week, this week po kausap ko na rin po yung aming city legal officer na tinatanong ko kung asan yung anong yung case nito. Sabi po niya sa akin, Two days ago na isasubmit po nila yung final this week po.
Pero hindi ho ba kayo nabigyan ng heads up kung ano po yung resulta? Kung mapaparusahan ba siya o mapapakawalan at para manloko ulit itong si Balani, Mayor?
Ah, kasi po, ina-assess po nila dahil nag-submit din po itong si Balani ng sagot at ang sabi sa akin ng mga lawyers, ina-assess pa po nila and then they will finalize the investigation.
Ano ra po yung, pwede ho malaman kung, kung ano pong sinabi ni Balani sa kanya pong counter?
Eh, hindi po yun aamin na ginawa aside from the legal.
Pe- pero kahit man lang sana po, Mayor, na preventive suspension lang sana while, while he's investigated, sana man lang kasuspindihin lang siya.
Opo. Opo, opo.
Hindi po siya nasuspindi
Hindi siya sinuspindi ng aming legal kasi po parang, parang binilisan lang naman po itong investigation namin.
dahil kahit na po mayroong mga, may mga sworn affidavit sa ilang mga complainant at uh, maging dito kay Marjolena Basco, eh talagang siya ang tinuturo na kasabat nitong sa ganitong scam.
Parang I think two weeks.
Wala man lang ho tayong kon- kahit konting parusa dito kay ano, Balani.
Two weeks po ata if I'm not mistaken na inimbestigahan. Kaya siguro po paglabas nitong week na to, isa-sanction na lang po. Kaya siguro, kasi ang ating legal, pag nandun na po, eh, pinapabayaan ko po na dapat kung ano yung dapat nilang gawin ay magawa nila. Kaya nga po, pinapollow up ko sa kanila kung ano na ang development na to.
Kailan po lalabas yung yung resolution?
Ang sabi po na this week po, this week, opo, maybe, uh, ano nga pangalan?
This week. Okay. So so by Friday
Opo, opo, by Friday. Ang pinaka-last day po, opo.
this week. Sige. So by Friday po, babalikan namin kayo para malaman namin kung ano pong resulta ng investigasyon.
Opo. Opo, opo, kasi Sen, ang talagang beneficiaries nito ay mga taga-Pasay.
Ma. Pasay. I understand.
Opo. At yan po, binibili, binibigay po namin po talaga ayos. Ro po, aayusin din ng konti na bahagya lang ng mga nabigyan po namin.
Alam niyo mga ma'am, I'm sorry to tell this to you, sir. Um, meron din kayong konting problema kasi uh, narinig nyo naman, qualified lang talaga kung tutuusin dyan ay mga Pasay residents. Si ma'am yun, yun sa dulo na tatlong unit ang gustong bilhin. <laughs> Pero kayo, alam nyo from the start na hindi kayo qualified. Pero na, nagpumilit pa rin kayo. Doon tayo nagka-problema.
Ah,
Pero ang pinaka may ugat, ugat ng problema talaga ay itong si Balani at sa Basco. Dahil alam nilang mali, pilit nilang itutuwid, gagawa sana sila ng style. Hindi ko alam kung anong style ang gagawin nila, pero hindi naman lumusot. Uh, parang scam na nga ang dumating. Ayun na, nagkalokohan na both sides, nagka-problema.
Kasi ang sabi po na kasi ni Marjolina, hindi ayaw po lumipat ng ka- ano mga taga-Pasay, ibibinta na lang po.
Kaya po kami, napaano ng bili kahit nangungutang kami.
Ito nga ma'am, uh, para sa lahat na nakikinig ngayon, dapat mer- meron tayong tinatawag na research na magtatanong. Gasino lang po yun, tatawag kayo. Magkano lang pamasahe, pupunta lang kayo sa Pasay. Nakapunta kayo rito, di ba? Kakatok kayo sa pinto dyan sa Pasay o Public Information Office. Ako po ay taga Tanay Rizal at uh, totoo ba na kahit na taga Tanay Rizal kami, pwede kami bumili ng pabahay ninyo dyan sa Tanay? Pag sinabi ng yes, okay. Diretso kayo mag-apply doon. Pero pag sinabi ng no, eh, alam niyo nang ibig sabihin noon, huwag niyo nang pilitin.
Eh, hindi na po kami naisipan magtanong kasi marami na pong nakabiling gano'n.
Marami.
Marami na nakabili?
Oh,
Opo, mm, more or less fifty.
fifty plus na.
Tapos, ganyan.
Pa, may mga ebidensya kayo?
Ganyan, lahat po, may ganyan kami. Sila.
Ganyan, certificate.
Hindi, hindi nakabili mismo ng unit.
Op, opo.
Opo. Tapos pinagawa po nila ang iba ng bahay.
Attorney Garrett, i-hearing nga natin to in aid of legislation.
Yes po, Senator. Nangako po. Yes po, Sen.
Yung mga uh, staff o tauhan sa urban housing eh gumagawa ng racket at binebenta sa mga kahit na hindi residente.
Mhm. Ah, I think ah, sa pamamagitan po ng isang Senate hearing, malalaman natin ano ba po talaga ang limitations ng pagbili ng isa dito sa mga housing project po, Senator. Kasi mukhang niraraket nga po ng mga empleyado.
Mm-hmm.
Ah, I'll try to find the proper committee and fastest way po para maparinig po natin na ganito.
Yes, next week kung kaya. Then sa Friday po, hintayin natin yung desisyon uh, nung legal ng Pasay kung ano yung uh, resulta uh, sa ginawang investigasyon, kung paparusahan ba o naabsuelto ba, doon natin magkaalaman.
Po, bago.
Di ba tama, Mayor Rubiano, Madam?
Opo, Sen, tama po yun. At uh, uh, kami naman po hindi rin nagkulang sa amin po mga Facebook pages ng Pasay Information Office. Sinasabi talaga namin na kung may katanungan kayo, dumiretso agad kayo dito, huwag naniniwala kasi ang dami po ng i-scam.
Tama.
Hindi lang po sa pabahay, pati po sa mga project, sinasabi, o ikaw ang bibigyan, gano'n, gano'n. <laughs> Tapos hinihingan po nila ng pera.
Ito po to yan. Ang nakalungkot nga po niyan, eh, meron kasi mga empleyado rin, hindi naman lang sa Pasay ito, sa, sa iba pang mga munisipyo, sa iba't ibang mga syudad at uh, lugar, and may mga empleyado yung mga loko-loko, eh gustong gumawa ng kalokohan, rumaraket.
Po.
Eh tulad ito nangyari ngayon kay uh, Balani.
Opo, opo.
Sige po, uh, Mayora, Friday po.
Opo, Sen.
Babalikan namin kay ma'am ha.
Opo, yes po.
Ganun na lamang po. Friday, um, malalaman natin kung ano yung uh, resulta. And then kung guilty, ano yung sentensya. At kapag absuelto, eh, manggagalaiti ako. Hindi lang kay manggagalit ako. And then, i-hearing po natin to para matigil na po itong ganitong klase mga pangraraket ng mga empleyado ng iba't ibang mga munisipyo na pinagsasamantala yung mga katulad ninyo. Okay?
Sige, salamat po.
Sige po. Salamat po sa pagpunta.
Ah, salamat po.
Magandang hapon po.